Magandang araw mga kalipon! Ito po ang inyong kasama sa lipunan, Sir Joseph P. De La Cruz. Bilang bahagi ng ating pagtalakay sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika at Kasaysayan, magkakaroon tayo ng mga pagtalakay tungkol sa August twenty-one bilang Ninoy Aquino Day. Alamin din natin ang kanyang mga naging ambag at kontribusyon sa ating bansa. Mayroon akong inihandang maikling video clips. Panoorin natin.
Sino nga ba si Ninoy Aquino o mas kilala bilang Benigno Ninoy Aquino Junior Ay isang kilalang politiko sa Pilipinas na naging pangunahing kritiko ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ang kanyang pagpatay ay nagbunsad ng mga pangyayari na humantong sa pagbagsak ni Marcos at pagluklok ng kanyang asawang si Corazon Aquino bilang Pangulo. Ipinagdiriwang ang kanyang buhay at pamana sa pamamagitan ng mga monumento, pagpapangalan ng mga lugar at pagdedeklara ng isang pambansang araw bilang paggunita sa kanyang kamatayan. Ipinanganak si Benigno Simeon Aquino Junior noong November twenty-seven, nineteen thirty-two sa Concepcion, Tarlac. Ang kanyang pamilya ay may malalim na ugat sa politika kung saan ang kanyang ama at lolo ay nagsilbi rin sa pamahalaan. Bago pumasok sa politika, nagtrabaho si Aquino bilang isang journalist at naging pinakabatang war correspondent sa edad na seventeen. Sa edad na twenty-three, siya ay nahalal bilang mayor ng Concepcion, Tarlac. Nagsimula ang karera sa politika ni Aquino nang siya ay mahalal bilang mayor ng Concepcion, Tarlac noong nineteen ninety-five. Sumunod ay naging vice governor siya ng Tarlac noong nineteen fifty-nine at gobernador noong nineteen sixty-one. Noong nineteen sixty-seven, nahalal siya bilang senador ng Pilipinas. Sa kanyang karera sa Senado, naging kritiko siya ng Administrasyong Marcos. Nang ideklara ang martial law noong nineteen seventy-two, isa si Aquino sa mga unang ipinakulong. Sa loob ng halos walong taon, nanatili siyang bilanggo at nahatulan ng kamatayan noong nineteen seventy-seven. Noong nineteen eighty, pinayagan siyang magpunta sa Estados Unidos para sa operasyon sa puso. Nanatili siya ron kasama ang kanyang pamilya kung saan siya ay naging kritiko ng rehimeng Marcos. Sa kabila ng mga panganib, nagdesisyon si Aquino na bumalik sa Pilipinas noong nineteen eighty-three. Pagdating niya sa Manila International Airport na ngayon ay Ninoy Aquino International Airport, siya ay pinatay. Ang kanyang kamatayan ay nagpasiklab ng malawak na protesta at naging daan para sa People Power Revolution noong nineteen eighty-six.
Ang kanyang asawang si Corazon Aquino ay naging pangulo at ang kanilang anak na si Benigno Aquino the third ay naging pangulo rin ng Pilipinas. Ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ng kalayaan, katarungan at demokrasya. Grabing assassination din pala ang nangyari kay Ninoy Aquino sa airport. Hanggang dito na lamang po. Please like, comment, share, subscribe at i-follow nyo na rin po ang aking YouTube channel at Facebook page.
Mga kalipon, nawa ay nagsilbing inspirasyon sa ating lahat, lalo na sa mga kabataan. Muli, ito ang inyong kalipon, kasama sa lipunan, Sir Joseph P. De La Cruz. Mga kalipon, isa sa agenda kung bakit tayo nagsagawa ng kalipon bilang kasama sa lipunan ay makaimpluwensya tayo ng mga kabataan na magtataglay ng kasaysayan. Kasaysayan bilang mga kabataang may saysay sa bayan.